Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video mga idol, magluluto po ako ng pork binagoongan. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Magandang umaga po mga idol. So nandito na naman po tayo sa aking munting kusina para magluto ng pork binagoongan. Andito na nga po pala yung aking mga ingredients na gagamitin para po sa aking iluluto ngayon. Tara po mga idol, huwag na po natin itong patagaling video to. Magluto na po tayo. Maglagay na po tayo ng mantika. Ipapry muna natin yung talong o eggplant. Optional lang po ito. O pwede naman pong hindi po kayo maglagay ng talong sa inyong ilulutong binagoongang baboy. Para po sa akin kasi magandang kombinasyon yung pork binagoongan na lalagyan natin ng talong o piniritong talong. Balik na rin po natin para bawat gilid po ay maluto o di po kaya ay maging golden brown lang po yung kulay ng ating talong.
Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang
So okay na po ito. Naluto na po yung bawat gilid. Hanguin na po natin.
Abangan na lang sa periodiko.
Sa isang kawali, maglalagay lang po ako ng isang kutsarang mantika. Iprito po muna natin yung ating karneng baboy o pork hanggang po maging golden brown po yung kulay ng ating pork.
Hindi kita malilimutan. Di rin ko man ang ilang
Baliktarin din po natin para po yung bawat gilid ng ating karneng baboy eh maprito. Ingat-ingat din po tayo kapag ka nagpiprito po tayo ng baboy ng ganito. Medyo tumatalsik po yung mantika. Masakit po sa balat kapag ka natalsikan ng mantika.
Mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan.
Pagka ganito na po, golden brown po yung kulay ng ating pork, hanguin na po natin.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Dahil po sa nadagdagan yung mantika sa ating kawali, bawasan po natin ito. Hindi po natin kailangan ng maraming mantika kapag ka nagigisa tayo. Medyo masama din to sa kalusugan. Maggisa na po tayo. Ilalagay ko na po dito yung aking sibuyas. Haluin lang po natin. Palalabasin lang natin yung natural na sweetness ng ating sibuyas.
Isusunod ko na po dito yung ating bawang na hiniwa ko po na maliliit. Haluin din po natin hanggang sa maamoy po natin yung mabangong amoy ng ating bawang.
Kaya ko na rin
Ilagay na rin po natin yung kamatis o tomato.
Lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw at ako'y
Ilalagay ko na po dito yung aking piniritong baboy kanina.
Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam,
Maglalagay din po ako ng paminta o black pepper. Ito po ay wasak ay este durog po. Maglalagay din po ako dito ng magic sarap para dagdag lasa po at isang cup na tubig. Ito ay sakto lang po para lumambot po yung ating karneng baboy. Takpan po natin. Pakukuluan po natin ng mga fifteen to twenty minutes po. Pagkalipas po ng twenty minutos, ilagay na po natin yung ating bagoong. Apat na kutsara po yung ilalagay ko po dito. Hinugasan ko po yan para bawas alat po at ginisa ko po na rin para bawas lansa din po.
Kuya, twenty-two anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng
Lagyan po natin ng dalawang kutsarang brown sugar para mabalanse po yung alat ng ating bagoong.
gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, wag kang
Medyo natutuyo na yung ating binagoongan. Ilagay na po natin yung sili. Yung inilagay ko pong sili dito, yung siling pangsigang tsaka siling labuyo.
Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa peryodiko.
Dahil sa natutuyo na yung ating binagoongan, ilagay na po natin yung ating piniritong talong.
Aking mahal, pagdasal mo ako sa may kapal. Hindi kita Limutan. Ako'y rin ko man ang ilang
Ayan po mga idol, luto na po yung aking binagoongang baboy o pork binagoongan. I-transfer na po natin sa isang lalagyan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.
ang mangyari. Mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam.